Gadan ang sarong setenta anyos na lolo matapos na pagtitigbason ini kan sa iyang kabarangay sa Dalas Labo, Camarines Norte alas tres nin hapon kasuodma. Basado sa investigasyon kan otoridad, nagkaigwa nin mainit na diskusyon ang sospek asin ang biktima kan magkasabatan ang mga ini sa sarong nyugan sa nasabing barangay. Makalihis na magkasimbagan, naguli ang sospek. Nagkapirang minuto man ang uminagi kan balikan kan sospek ang biktima, dangan liwat na nagkadiskusyonan hasta sa pagtatagaon ang biktima. Nagluluwas man sa investigasyon na haloy nang may dai pagkakasinabutan ang paraumang biktima asin ang kabarangay kaini.
I, i, ano po, old grudge po sinda o ano, ah, may haloy nang may pagkakaintindihan, ano. Kaya sabi kang base ka sa investigasyon ko sa suspect, ah, nagkaigwa sindang ano, heated arguments nga ni, kaya naguli da siya, asin nagkuha siya ng bolo, asin pagbalik niya iyon na to, ah, mayong anong pagtagbas duman sa biktima kung saan na uh, spontaneous death po ang nangyari.
Nagsapo nin tama sa iyang payo ang biktima asin naputulan pa nin mga kamot. Tulos man na narespondehan ang insidente kan kapulisan asin pigbalo pang idalagan sa ospital ang biktima, alagad pigdeklarang dead on arrival.
Kung pwedeng pag-urulayan sa barangay, apo pa sa pamilya, o pwede sa kapulisan, pag-urulayan po. Bako duman sa mga desisyon na biglaan, ta kung arog na po ngani kani, dapat iniingatan ta ang satuyang nag, nagsusulong ano, buhay, mayo na po yan ano, mayo na po yan balikan baga kung mangyari na. Ano, kaya kung madadara sa maray na urulay, pag-ulayan na dahil na makaabot sa marahas na ah, pangyayari.
Tulos man na nadakop ang sospek kan otoridad na ngunyan ang yaon sa saindang kustodiya asin naaatubang sa kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.